Anak sa kapitan sa Barangay Carreta nasikop sa buy-bust operation sa PDEA 7 kinsa giingong nakuhaan og shabu nga nagkantidad og 1.7 million pesos. Ang kapitan dili makatuo nga nalambigit sa illegal nga drogas ang iyang anak. Mubalik si Alan Domingo sa report.
Nakwilyuhan sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang 42 anyos nga si alias John atol sa buy-bust operation sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo pasado alas 3 gahapon sa hapon. Ang dinakpan gihulagway nga Regional Target Listed Personality sa PDEA og PNP kinsa nakuhaan og lima ka dagkong pakete sigurang shabu nga mitimbang sa 250 gramos nga nagkantidad usab og 1.7 million pesos. Gisumiter na ang mga ebidensya sa PDEA Regional Office 7 Laboratory alang sa chemical analysis o proper disposition.
Background ani niya, October 2022, duna tay operation nga gipahigayon sa Tejero, ma'am, and then ang iyahang cohort nadakpan nato, but siya naka-eskapo, at large siya ato time. But this time, naay nakahatag og information nato kung asa siya na-locate, iyahang current nga location, and gi-validate ni sa PDEA and sa PNP, mao na-appeal siya sa ato ang regional target list.
Nasayran nga ang suspek anak ni Kapitan Marciano Ando sa Barangay Carita sa Cebu City. Dili makatuo ang kapitan nga nalambigit sa illegal drugs ang iyang anak sanglit wa man gani kuno kini bisyo.
Para nako 100% ko nga di ka motuo kay akong anak dili man gana manigarilyo, dili man gana mainom.
So way bisyo.
Wala na bisyo akong anak niya. Naa po na nako. Oh, naa po na nako. Sa unang panahon, mogamit pa nagsa pero wala naman gid siya.
Nagtuo ang kapitan nga posibleng adunay politika nga nagpuliyo sa kaso sa iyang anak.
Dili tinuod, dili na imong butang. Wala akong hangyo nimo nga ayaw ang kunang kung dili man gid imong butang kay
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.